Nagsisimula ang pelikula sa malawak na kakahuyan, at mayroong grupo ng mga napakahusay na magnanakaw mula sa Paris na mga eksperto sa pagnanakaw ng mga armored truck. Ang pinuno ng gang, si Yones Zeri ay nakasakay sa sasakyan kasama ang kanyang mapagkakatiwalaang mga kasama na sina Nasser Frank at Amin, na nakababatang kapatid ng pinuno. Nang kailanganin ni Yanis ang isang eksperto sa bomba para sa isang malaking trabaho, ipinakilala siya ni Nasser kay Eric, isang lalaking eksperto sa bomba na nakilala niya habang siya ay nakakulong. Napakaraming kaalaman ni Eric tungkol sa mga pampasabog. Ang mga tripulante ay sumama kay Eric, at binibigyan siya ng gawaing mag-set up ng isang paputok sa ibabaw ng takip ng manhole. Ginagawa ni Yanis ang obserbasyon sa mga sumunod na sandali habang naglalaro ng soccer ang gang, na dinala ni Amin ang mga babae sa field. Pagkaraan ng ilang oras, habang kumakain si Yanis kasama ang kanyang kapatid na si Amin, tinanong niya ang dahilan kung bakit inanyayahan ni Amin ang mga babae sa field. Sinubukan ni Amin na ipaliwanag na hindi siya nagbahagi ng anumang impormasyon sa kanila sa kanyang trabaho. Nasisiyahan si Yanis sa pagbabalak at pagsasagawa ng mga detalyadong pagnanakaw. Gayunpaman, sa halip na ipagmalaki ang kanyang kapalaran o mamuhay ng marangyang pamumuhay, mas gusto niyang panatilihing mababa ang kanyang pagkatao, at linisin ang pera na kanyang kinikita sa pamamagitan ng mga kriminal na gawain ng kanyang mga kaibigan at pamilya. Kahit na si Amin ay isang driver lamang ng gang, inaangkin niya na hindi siya sapat na nabayaran para sa kanyang tungkulin sa organisasyon. Sa kabilang banda, ipinaalam sa kanya ni Yanis na tumatanggap na siya ng napakagandang sweldo, dahil lang sa kapatid niya ito. Kinabukasan, naghahanda ang gang para gumawa ng pagnanakaw. Upang maging mas tiyak, kailangan nilang huminto at pagnakawan ang isang armored truck na nagdadala ng pera. Habang ang iba ay naghihintay sa dalawang magkahiwalay na sasakyan, si Nasser ay nagmamaneho sa isang truck para madali nilang mapigilan ang armored truck. Nang makita ni Yanis ang truck na paparating, pinaandar niya ang kanyang B M W sa likuran nito, at nagdulot ng banggaan. Maya-maya, nakitang hinaharangan ni Nasser ang tanging labasan ng armored truck. Pagkatapos nito, pinasabog ni Eric ang isang smoke grenade sa loob ng sasakyan matapos munang pasabugin ang likurang pinto ng armored truck gamit ang isang pampasabog. Ang usok sa loob ay nagpipilit sa mga opisyal na umalis sa loob ng armored truck kung saan inatake sila ng gang at itinapon sila sa lupa. Pagkatapos nito, ninakaw nila ang pera, at tumakas sa eksena gamit ang isang sasakyan. Nang sa wakas ay nakarating na sila sa isang tahimik na lugar na malayo mula sa lungsod, inihagis nila ang kanilang mga baril at pinasabog ang sasakyan. Nalaman ng grupo na ang lokal na balita ay nagsimula ng magsalita tungkol sa kanilang ginawang krimen.
Samantala, si Amin ay binibigyan ng tagubilin na itapon ang lahat ng mga armas sa ilog. Kinabukasan, nagsasama-sama ang gang sa isang silid ng hotel, upang magpasya kung paano hatiin ang mga ninakaw na pera. Pagdating ni Eric, inabot sa kanya ni Yanis ang isang selyadong sobre na may halagang tatlong daang libong euros. Biglang pumasok si Frank sa silid, at ibinalita na nasaksihan niya si Eric na nakikisali sa aktibidad ng droga. Inihayag ni Eric na gumagamit siya ng oxycodone upang pamahalaan ang sakit mula sa isang pinsala na natamo niya sa nakaraang pagsabog, at si Nasser ay matibay na pinaninindigan na ang grupo ay dapat magkaroon ng pananampalataya sa kanya. Sa wakas, sumuko si Yanis at pinayagan siyang umalis. Pagkatapos nito, nakakuha ng trabaho si Eric, at nauwi sa pagkakaroon ng malaking halaga ng pera para sa kanyang sarili. Umuwi si Yanis upang makita ang kanyang kapatid na si Nora, upang ibigay ang sampung libong euro, ngunit tumanggi si Nora na tanggapin ang pera. Pansamantala, umuwi si Eric sa kanyang asawa, si Audrey, at ibinalita sa kanya na sila ng kanyang mga kaibigan ay sasama sa kanila sa hapunan sa isang punto. Nag-aalala si Audrey kay Eric, sa paniniwalang siya ay makukulong muli. Gayunpaman, tinitiyak niya sa kanya na hindi niya kailangang alalahanin ang bagay na ito. Matapos siyang bigyan ng halik, tiniyak niya sa kanya na sabay silang pupunta sa Argentina. Kinabukasan, nakipagkita si Yanis kay Marion, ang dati niyang kasintahan. Sinusubukan niyang hikayatin itong makipagbalikan, ngunit naniniwala siyang namumuhay ito sa isang kriminal na pamumuhay, kaya nakipaghiwalay ito sa kanya. Ang bawat tao'y nasisiyahan sa isang magandang oras at nakikilala ang isa't isa kapag sila ay kumakain ng hapunan ng sama-sama. Pagkatapos nito, pumunta si Eric sa banyo, upang uminom ng karagdagang mga tablet, ngunit sa huli ay nagpasya siyang itapon ang mga ito. Nakipag-usap siya kay Yanis, at ibinunyag sa kanya na noong nakaraan, siya ay inaresto at nakulong sa bilangguan sa loob ng pitong taon. Hindi pa nakukulong si Yanis dahil sa maselang paraan ng pagpaplano niya ng mga misyon. Pagkalipas ng ilang araw, si Nora, ang kapatid ni Amin, ay binisita ng isang misteryosong lalaki sa kanyang pinagtatrabahuin. Halos kaagad, ipinadala niya ang impormasyon kay Yanis na ipinaalam sa kanya na ang misteryosong lalaki ay palaging sumusunod sa likuran ni Amin. Pumunta sina Yanis, Nora at Nasser sa bahay ni Amin para alamin ang nangyari. Lumalabas na si Amin ay nagtago ng baril na ginamit sa panahon ng pagnanakaw, at ibinenta ito. Galit na galit si Yanis dahil nakuha ng mga pulis ang mga bala, at madali itong matukoy ng mga pulis kung saan nanggaling ang mga baril na ginamit sa pagnanakaw. Tinawagan ni Yanis ang numero ng lalaki sa telepono ni Amin, at natuklasang ibinente niya ang baril sa isang nagbebenta ng droga. Sa kasamaang palad, natagpuan ito ng pulisya, at ang nagbebenta ng droga ay sinentensyahan ng sampung taon sa bilangguan.
Ang lalaki sa kabilang dulo ng telepono ay nagsabi kay Yanis na dapat silang magkita para mag-usap, o ang kanyang pamilya ay papatayin. Sumang-ayon si Yanis kung saan magkikita, at pagkatapos ay ibinaba ang tawag. Sa gabi, dumating sila sa ibinigay na address, at ipinakilala ni Yanis ang kanyang sarili bilang si Amin. Tinakpan ni Yanis ang kanyang mga mata, at dinala sa isang leader ng gang, na si Salif. Sinubukan ni Yanis na mag-alok sa kanya ng isang halaga ng pera upang tapusin ang mga bagay ng mapayapa, ngunit tumanggi si Salif, gusto niyang bayaran siya nito sa pamamagitan ng pagnanakaw ng isang kargamento ng mga droga mula sa Belgium. Sa una, si Yanis ay nag-aalangan, ngunit pagkatapos ay napagtanto niya na wala siyang pagpipilian. Kapag nakikipag-usap siya sa iba pang miyembro ng gang, mahigpit na tutol si Frank sa ideya, at tumanggi siyang makilahok, dahil ayaw niyang pumatay at magdala ng droga. Nag-aalala sina Yanis at Nora tungkol sa kanila, ngunit sinabihan siya ni Yanis na huwag makialam. Ipinaalam niya sa kanya na ang kanyang kasintahan, si Frank, ay umatras. Nang maglaon, binisita ni Yanis ang kanyang ina, bagaman hindi na nag-uusap ang dalawa. Sinusubukan niyang kumbinsihin siya na matulog sa kanyang bahay sa loob ng dalawang araw, ngunit tumanggi ang kanyang ina. Umalis siya, ngunit sinabihan niya si Nasser na bantayan siya, at pagkatapos ay sinabihan niya si Nasser na kailangan nila ng mas maraming lalaki para sa misyon. Si Yanis at Nasser ay bumisita kay Eric sa trabaho, at inalok siyang sumama sa kanila, nangako sa kanya ng siyam na raang libong euro na bayad. Sinabi ni Eric sa kanyang kasintahan, ngunit nag-aalala ito at sinusubukang kausapin siya tungkol dito. Samantala, nakipagtalo si Nora kay Frank dahil tumanggi siyang tulungan si Yanis sa misyon. Makalipas ang ilang araw, sinimulan na ng gang ang misyon. Nagnakaw si Nasser ng isang truck at ibinangga sa kotse na naglalaman ng mga droga, na ikinamatay ng dalawang tao sa loob. Maya-maya ay dumating si Yanis, at hinihila nila ang mga katawan palabas ng kotse. Pagkatapos ay dumating si Eric at kinuha ang kotse gamit ang isang excavator. Biglang binaril si Nasser sa kanyang likuran sa mga lalaking sakay ng isang kotse. Nagawa ni Yanis na patayin ang dalawang kaaway, ngunit namatay si Nasser mula sa kanyang mga sugat. Ipinasok nina Eric at Yanis si Nasser sa loob ng isang kotse, at sinunog ito. Pagkatapos ay sumakay ang dalawa sa truck, at tumungo kay Salif. Habang nasa daan, tinawagan siya ni Yanis at sinabi sa kanya na dapat na niyang sundin ang kanyang mga alituntunin, ngunit hindi naisip ni Yanis ang isang bagay. Nahanap na ni Salif ang bahay ng ina ni Yanis, at ngayon ay hawak niya ito bilang hostage. Pagkatapos ay tinawagan ni Yanis si Amin at ang kanyang mga barkada, sinabihan silang sumunod.
Inihatid nina Yanis at Eric ang mga droga kay Salif. Matapos dalhin ni Eric ang kotse sa hideout, patuloy silang hawak ng mga tauhan ni Salif habang tinutukan ng baril, habang hinahanap ng iba ang droga. Sinubukan ng isa sa mga goons na guluhin si Eric, sinabing ginagamit nila ang kanyang asawa, ngunit sinubukan ni Yanis na pakalmayin siya. Di nagtagal, nakita ng mga tauhan ni Salif na dumating ang gang ni Amin, at ipinaalam sa pinuno. Naniniwala si Salif na sinubukan ni Yanis na maglagay ng bitag para sa kanya, ngunit hindi nagtagal ay umalis ang sasakyan. Matapos mahanap ni Salif ang droga, isang biglaang putok ng baril ang naganap sa isa sa mga kasama ni Amin. Sumakay si Salif sa isang kotse, at agad na nagmaneho, habang ang isa niyang tauhan ay naiwang mag-isa. Nahuli siya ni Yanis, at tinanong kung saan nila dinala ang kanyang ina. Inihayag ng lalaki ang address, at pagkatapos ay sumakay sila sa kotse ni Amin. Sa proseso, inutusan ni Salif ang kanyang alipores na patayin ang ina ni Yanis. Ang lalaki ay nag-aalinlangan, at sa kabutihang palad, si Yanis ay nakarating sa oras upang iligtas ang kanyang ina. Hinawakan niya ang kanyang ina at tumakbo kasama ang isang kaibigan. Nang makarating sila sa labas, ang kanyang kaibigan ay biglang pinatay ni Salif na naghihintay sa kanila. Sinubukan din ni Salif na patayin si Yanis, ngunit nabigo siyang matamaan. Si Yanis, na may magandang layunin, ay binaril muna siya sa binti, at pagkatapos ay lumapit siya at binaril siya ng dalawang beses. Maya-maya, nakita ni Yanis si Amin na paparating, ngunit may paparating ding sasakyan ng pulis. Umatras si Amin para pigilan ang mga pulis at payagan si Yanis na makatakas kasama ang kanyang ina sa isang ninakaw na kotse. Nang sa wakas ay makabalik si Eric sa kanyang tirahan, natuklasan niya na ang kanyang aso ay pinatay na. Gayunpaman, nang pumasok siya sa bahay, natakot siya nang makitang pinatay din ang kanyang kasintahan. Ito ay nagpapahirap sa sitwasyon. Si Eric ay nagkaroon ng emosyonal na sandali, at agad na nagsimulang umiyak. Bilang karagdagan dito, nalaman niyang ninakaw ng mga tauhan ni Salif ang lahat ng kanyang pera mula sa kanilang naunang pagnanakaw. Nagmamaneho si Eric sa paaralan ng kanyang anak para sunduin siya pagkatapos ng klase. Maya-maya, pumunta si Yanis at ang kanyang ina sa bahay ni Nora kung saan naghihintay sa kanila ang kanyang mga kaibigan. Ipinaalam ni Yanis sa kanyang ina na wala silang pagpipilian kundi ang magmadaling tumakas sa Morocco, ngunit tiniyak niya sa kanya na hindi siya aalis ng bahay nang wala si Amin. Sa gabi, kumonsulta si Yanis sa kanyang abogado. Inamin niya na siya ay nasa proseso ng paghahanda para sa kanyang pamilya na pumunta sa Casablanca sa pamamagitan ng pagdaan sa dagat, at inutusan ng kanyang abogado na ilipat ang kanyang pangalan sa Morocco, at ipaalam sa kanya kung kailan makakalabas ang kanyang kapatid na lalaki mula sa holding cell. Binibisita niya ang kanyang dating kasintahan, at sinubukang hikayatin itong pumunta sa Morocco kasama niya, ngunit hindi siya interesado at umalis. Nang makarating si Eric at ang kanyang anak sa bahay ni Yanis, sinabi ni Yanis kay Eric na maaari silang magtago ng kanyang anak sa Morocco kung gusto nila.
Gumagaan ang loob ni Eric nang marinig ang balitang ito, at nag-aalok ng mapagbigay na tulungan siya sa pagpapalaya kay Amin, habang ang kanyang anak ay naglalakbay sa Morocco kasama si Nora at ang kanyang ina. Si Yanis at ang kanyang mga tauhan ay inatake ang isang sasakyan ng pulis, at iniligtas nila si Amin. Hindi nagtagal, tumakas ang mga ito mula sa mga autoridad na humahabol sa kanila sakay ng mga motorsiklo. Gayunpaman, kapag pumunta sila sa isang parking lot para gamitin ang getaway vehicle, sinimulan silang paputukan ng mga pulis, at naganap ang shootout. Nakatakas sina Amin at Eric sa mga pulis dahil nag-cover fire si Yanis. Sumakay ang dalawa sa isang city bus na papaalis, at pinanood si Yanis na dahan-dahan na lumabas sa parking lot kung saan siya ay binaril ng isang pulis. Pagkatapos ay nagpatuloy sila sa kanilang paglalakbay, at nakarating sa isang daungan sa Morocco sakay ng isang bangka. Wow naman! Doon nagtatapos ang pelikula mga idolo, salamat sa inyong panonood.